So yan po, at kami ngayon ay papunta kala Kuya Makoy. At kami po ay mag-a-update ng aming baboy na inahin. Papakita po namin sa inyo yung aming mga baboy na inahin. Mga buntis na.
Lakay.
Oh, dito po pala marami ring avocado. Oh, ang malalaki ang bunga. Ano, Kuya Makoy, oh, ah. So yan guys, at tayo nandito na kala Kuya Makoy.
Nasaan na? Maloy.
Hi, Pete! Kuya, parang si Pete ay nangangayayat.
Alin na ba? Nakarecover na kayo.
Ay, mas wayat pa siya pala nakaraan. So, yan na guys.
Oo, oh, hindi yun.
Yan na ang aming mga inahin. Wow. So, yan po talaga dapat ay may ganun, kuya. Kuya, anong tawag na nga sa ganito? Ah, ang pangkulungan.
Haula.
Hawla. At para po...
Ang kanyang cage.
Ba't kaya baga may ganang cage?
Para hindi sila magagalaw.
Oo. At gawa ng baka po maagasan. So, yan po. At ganitong oras po ay nililinis na yan ni Kuya Makoy. Ay, tingnan niyo naman po, kalinis ng baboy. So, yan. At yan po ay buntis na. Yan po, ah.
Manganganak na.
Manganganak na po iyan.
Inaantay na po lang kung kailan ang kanyang kuwan. Paglabas. Magkano nga kayo?
Oo.
Kuya, alin dito ang mauuna? Ayan. Ay, ito kay anong buwan?
Next month.
Mga anong, ano yun?
Katapusan din yan. Isang buwan, sakto ang katapusan.
Ah, isang buwan. So, yan po ay sabay namin dating pinakasta. Kaso po, ay, oh, kaso po hindi nabuntis agad yung isa naming baboy.
5 days. Dati 5 days.
Ito po. Ito po yan.
Ganyan.
So, yan po ay pinangalwahan. Ay saka lang po siya nabuntis. So, yan po ay next month. August po yan bago magkatapusan.
Para pa kayo.
Ayan mga anak. At ito po ang ngayong buwan na ito. At ngayon po bago rin magkatapusan.
Bebe, huwag mo sa kaya lahat yung tatakan.
Yan. Nakakatuwa po.
Sabi.
Ang aming mga baboy. Parang kailan lang po iyan. Ngayon, mga inahin na sila.
Hindi ko na nga dinadamihan ng pakain eh.
Yan. Yan po, tinisprayan pala yan ng Kuya Makoy. At ano po ay, may sugat ha ni Kuya. Kagat ng ano yan, Kuya.
Kagat ng lamok.
Lamok. Pinapakain na rin po ni Kuya Makoy. Yan po, malinis po ang kanilang hawla. Ang kanilang kulungan. Ng ipa, darak.
Masyado mataba. Kaya binabawasan ko ng kain.
Iyo ho ah. Grabe naman kalapad ng likod. So yan, kayo mga anak ng maayos ha. Sana lahat ay buhay at sana'y malulusog.
Bibi, tabi diyan. Tanging babuhusan yung ihi niya. Okay, mga anak ay. Oh, nakaready na din ang kanyang nursery.
<laughs> Yan po, kalilinis din daw po ito ng Kuya Makoy ah.
Kalilinis na yan.
Yan daw po ay nursery.
Linis.
Na-disinfect na daw po yan ng Kuya Makoy. At yan may mga ladot na. Kumbaga po yan yung mga used na damit na hindi na gagamitin.
Lagay pampunas.
Mga pamunas po yan sa mga piglet, sa mga biik na lalabas.
Nag-iiyak na yung aking mga manok malong.
Yan. Ay, ba't naman kuya ito isa? Ah, ito isa kuya, pure talaga lang na feeds.
Oo.
Ah.
Yung pagkapanganak ay iba na rin ang kakainin niya. Lactation at pampagatas.
Ah, pampagatasan eh. Talagang parang tao din han eh. Ayan po talaga ito ianak na to talaga pumagana ang mga dede. Ang mga utong. Magana rin po ang ari ng baboy. Kaya ayan po ay malapit na talagang manganak. At si Kuya naman po ay naghahamig na rin ng kanyang pakain sa kanyang mga alagang manok.
Ayan. Hagot po ang manok ng kuya dito. Ano, kalika tayo doon kay Tito Makoy. Papakita lang Tito Makoy yung mga ano niya. At ito naman po yung puno ng mangga ni na Kuyang Laki. Ano yun po, may mga bunga pa. So ito po ay si Kuya nakapagtinda dito. Kuya, 50 ang per kilo mong bigayhan eh.
Oo.
Aba, ito pala marami pa nga ang bunga.
Ay, malaki pa nga rito iba ay.
Oo. Ako lang po kung ari lang ako pang magkain ng ganito, ako magkakain. Kaso po ako may maliit, baka po si Bibi ay saktan ng tiyan. Mga mangga-mangga. Yan o, dami.
Panganda sa piyesta. Pwede pinapakain ko.
Alin? Mga sa piyesta. Saka ko, dito pala ang daan.
Pang-aros, pang-aros ba na pang-aros?
Yan. Yan po. At ako po nahingi sa Kuya Makoy ng isang manok na pang-aros kaldo ko. So mga minsan na lang po ako makakapag-aros pag walang pasok. Yeah.
Ba, yan may sarili batang-bata. Ba no, may guyabano kang dalawa pa sa itaas ay.
Ay, hindi pa ito ari. Ito ay ano po, itong laking ito hindi pa aring pitasin. Ito po ilalaki pa.
Abay, madami pa pala. Pwede pa, may anim pa rito.
Saan? Uy, kayo parang ito walang ubos itong iyong ito.
Yan yung huling bunga.
Aba, pa oho. Iya, marami pa pala po kuya itong bunga.
Ano, may guyabano pa kang dalawa eh.
Yan po, may maliliit pa han eh.
Bueno, guyabano. Eh, pwede sa ilalim.
Ay ano. Abay kuya, hinog na.
Hindi pa yan, malayo.
Abay kuya, madilaw na.
Wala pa yan.
Alin?
Avocado.
Avocado. Ayan pa po pala, may mga puno pa dito ng avocado. Ho, ay kuya, ito ang marami. Ito kaya yung kulay violet na dinadala mo. Ayan po, dami.
Hindi pa eh, malaki pa ilalaki, makaabot pa nakatapusan. Huwag ka na magbasa.
Ayan o. Ayan, ang mga avocado. Ayan, shout out kay Sten. Ayan o, dami, kuya. Luyok.
Wala lang nga isa sa kaya ng madami dati, namamatay na kabak na sanga.
Ah. Parang wala si Ninang.
Naman mga Joel.
Ah. So yan guys, oh, dami ng bunga ng avocado.
Ito dati ito 10, eh, ito na lang natin ito, nalilima na.
Oh.
Nalaglag na yung kalahati.
Yan, pag po may mga hinog na nakukuha si Kuya avocado, ako po dinadalhan ni Kuya.
Ban yung atis, katatapos ng harvest, baka nasa 30 mahigit ang napitas ko diyan.
Yan o, gaganda ng halaman ni Ninang. Mga bulaklak, magaganda. Yan. Kuya, yung ganito hindi pa pitasin. Ayan o, ang dami rin pong atis. Paborito ni Maloy po yan, atis. Nako, basta si Kuya Makoy po may dalang atis sa amin. Tapos ay si Nana, yan po mga paborito. Grabe guys, oh, daming bunga ng atis. Ayan oh, sa taas. Sobrang dami. Ayan.
Ayan pa. Ayun oh. Parang hinog na ito ah. Grabe po palang mamunga ang atis. Sobrang dami. Yan pa po oh. Marami po dito silang mga ano ay, prutas. Kalakuya. Ayan pa. At dito naman po oh, ang mulberries. Talaga naman sobrang dami. Ayan, ang mulberry. Wow. Kaso nga lang po yung mga pula pa. Hindi pa hinog. Mga hilaw pa ang mulberry.
Kulang pang dalawa. Ba't tatlo na pala yun? May isa pa.
Ito, hindi kuya ito.
May isa pa. Isa tampura.
Dahil po ni kuyang manok. Tatatlo ang pumasok.
May isa pa yan. May pula pa. Wala ka mapipitas dito. Akin ka pipitas na itong mga
Kala ko kuya pag ganang malalaki, kala ko yung arena.
atis.
Oo.
May pinipitas kayo hinog na hinog.
Ah.
Ito, katulad nito. Ito ilang araw pa. Bunto. Dalawa.
Aba ito kuya, kala ko kuya basta ganito ang kulay na ah.
Wala.
Kasi yan.
Basta may bitak na.
Ah.
Hindi mo.
Yan, kasama po namin si Aloy Oy. Ayan, naglandi po yan doon ng tubig.
Di ba ako na? Dito.
Oh.
Dito.
Walang, mamaya, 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 biyo. Oh, biyo.
Ba't mo kuya nanong hinog na?
Ano naman ang
Tingin. Ah, abay yung ahan eh.
Ay! May maliit.
May karag.
Huwag mo yun. Hinog yan.
Anak ko, paborito mo. Ano, magkakain ka?
Mamaya, bibi. Bibigyan kita ng pakain. Hindi pa tinahanap ko yung isa. Siya daw magpapakain ng manok. Ganun kadami ah. Sige, taktak mo doon. Dito pa, sa isa. Yung isa pa.
Hindi naman kuya nanunuka. Ay, hindi naman kuya nanunuka.
Hindi. Mabait yun.
Ah, mababait yung mga yan.
Ba't siya? Ba't ganun ang mata niya? Dito.
Bayo kuya, liit lang ng puno na itong rambutan.
May bunga yan. Yung...
May mga bunga.
Madaming bunga yan.
Oh, kaliit lang ay.
Bugay mo, bugay mo. Bugay mo.
Oo po, maraming rambutan.
Bugay mo, oo.
So, yan po ito kami pipitasin din ito. Ah. Hinog na.
Magdadala kayong baboy.
Ay, nabiak na.
Ito pa. Sabi baboy.
Sa sobrang hinog, hinog na hinog na siya.
Ayan guys, oh. Hinog na hinog na siya.
Bye. Ito, mama.
Wag, hindi pa anak, hindi pa.
Alin?
Hindi pa.
Ito.
Mga iba hilaw pa. Yan, may dalawa na akong napitas na atis. Kami daw po ay magkikilaw ng libraw ni Kuya Makoy. So yan po, at ako'y may tatlong atis na napitas. Kauuli-uli ko ay meron pala pong marami pang hinog.
Pwede mga ngayon na dito po tayo. Kaya dito mga kuya, yung kami po kuha ng atis.
Marami pong bunga eh.
Eh, ma'am, bunga dito sa may likod.
Ikaw po bagay paborito mo po ang atis po?
Aba, dali. Ako po yung magkaka nito.
Atis.
Atis.
Oh, sige. Huwag mo nang biyak. Yan, biak. Anak, paborito mo ba yan? Yan, yan po yung paborito na yan.
Airplane.
So ito pa po yung isang puno ng mulberry nila Kuya Makoy. Marami rin po siyang bunga. Kaso po talagang mga hilaw pa rin. Yan. Nakakatuwa po dito kana Kuya Makoy. Sobrang daming mga puno ng prutas. Yan dito po may mga papaya din sila. Po mga papaya. Puno rin po yan ng avocado.
Babae o lalaki? Gender reveal. Ano yung babae, lalaki? Maloy.
Alin?
Go, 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 go. Maloy na wala ka malbili.
Mga hilaw pa kuya.
Sarap yan, ano eh. Halika tayo manguha mo ng kalamansi. Halika. Tayo kapatid.
So yan po, at pagkatapos naman namin magpakain ng manok, magpainom ng manok, magpakain ng baboy, manguha ng atis, kami naman po ngayon mangunguha ng kalamansi.
Kasi na nagpainom ng baboy doon. Si Maloy.
Awan.
Mga tubig eh, doon naman sa kabila. Hindi naman yun mainom ng baboy. Pinainom na yan siguro. Kaya Maloy, nagpainom na yan. Ah, kaya pala. Pwede kapatid yung mga tanim ng papaya.
Ayan yung kinuha mo sa atin.
Yung madami.
Pakain.
Wow.
Wala pang katas yung iba.
Maliliit pa, han eh.
Pili-pili lang ito.
Ilang kilo yun, kuya?
Alin?
Yung libraw.
May 1 kilo yun.
Ay, 1 kilo. So, yan po gagamitin namin sa ano ipang-aasim po yan dun sa kay Kuyang Kilaw na libraw.
Pang-asim. Ay, may katas na.
Nakikuya dito ang puno ng ganito yung maraming anuhan eh.
Pugad ng ibon.
Mga pugad ng ibon, oo.
There's a lot of birds.
Pulis pugad. Ayan po. Ang dami ritong oo, mga kidya.
Ano mali? Wala pang katas yung iba eh.
Kidya po ang tawag dito sa amin.
Nangunguha po kami ng kidya.
Pero kuya, ba't marami nahuhulog sa baba?
Yan ay mga lanta.
Ah. Ayan po, maubos na niya yung isang atis. Mahilig sa atis.
Sabi, hindi raw kakain.
Kaya si Kuya Makoy ay ano po, lagi yung pag may napipitas ay dinadala sa amin. At si nanay po ni Maloy mahilig pareho. Oh, dito pala kuya, doon may sili kaso naman hindi pa hinog. Mga green pa din. Doon kuya, yung mga green yung nakita ko doon, yung mahaba.
Oo.
At dito po ang ninang iyon ay may tanim din na kamuting kahoy. Para kuya ito ibang kulay na itong kamuting kahoy ninyo.
Yan ang masarap magkatin.
Ito kuya yung dilaw ang laman.
Oo, dilawan.
Ah. Kasi ito talaga yung putiahan eh. Yung parang kagaya sa aming mga tanim.
Yan ang padadamihin. Madali pati yan. Mabilis. Ang dilaw.
Ilang buwan lang ito kuya?
Ito lang yan.
Ah. Marami rin din po pala dito ano ay mga malunggay.
Yan lahat ng may tisip na kawayan, ay lahat ay papayang tanim ko.
Yan yung mga akin.
Madami, palibot dito ah, palibot yan ay. Napakadami. Magkaigi lang yan eh.
Na, sila po ni Kuya Makoy ni Ninang Iyin ay mahilig magtanim. Oh, let's go.
Let's go, Maloy. Tayo naman tayo ito.
Tayo na. Ang Kuya Makoy po pala dito may mga seedlings na yung mga giant Indian mango. May gikakuya marami ka nang nabuhay han eh. Mataas. Ito kuya ang pating mataas ah.
Yan ang isang taon pa.
Oo. Ito ang maganda ah. At uho po ah, mataas na. Ililipat na talaga iyan. Sigurado na iyan. Yan po, may mga seedlings si kuya.
Hindi talaga. Lagi.
At ako titingin pa rito ng bayabas ah, kung may hinog. Nakito'y liitan.
Mama. Gusto ko din, mama.
Hinog na.
Ay.
Sarap.
Ito. Mama.
Okay, kaya yung libro.
Yan.
Oh, ang itlog eh. Hindi, ito pala po ang libraw. Ayan po yung malalaking ano bulinaw.
Bulinaw. Ating kikilawin. Ulam ni tatay.
At dadalhin na po namin ito. Kaysa mo ito nabili.
Kaya ngayon, nasa pakutan.
Yan daw po pala yung huli sa pukot. Yan na po naman yung aming na kuha. Nakidya. Tayo. So, yun na po natin po muna ang huhugasan iyan ng suka.
Para matanggal ang tinik.
Yan, sukang sasa po ang ating ilalagay.
Ginagaling ko po din eh.
Sige.
So, yan na po at hinihimay na po ni Kuya, tinatanggalan na po ng tinik. Pati ulo. Yan.
Hapdi yung aking kun.
Yan, mantak po yan. Po't naghihiwa na po ng rekado. Ang ating pong sangkap ay luya, sibuyas at saka kalamansi.
Hindi nagpaplato.
Dami-dami na po yung aming natatanggalan ng tinik. Yun po, pinagtulungan na po.
Mabilis lang po pala mag-boneless ng ganito.
Malambot na eh. Kanina ay matigas. Nababatad na sila sa suka.
Alis ang dugo na yan, pagkain na nalamas na diyan.
Ayan. So, yan po at natapos na kami ni Kuya Makoy magtanggal ng mga tinik. At yan po, panibagong hugas uli po ng suka.
Hugasan niyo ng suka.
Ayan po, pipigyan ng kuya. So, malinis po ang kamay ni kuya ha. Kami lang po yung kuko namin nagkaroon na ng mga dugo-dugo ng isda.
Hindi po hindi pa suka.
Pipigyan lang po. At yan po namin titimplahin.
So, yan na po. Ilalagay na po ni Kuya mga rekado. Yan. Yung akin pong hiniwa na sibuyas at luya.
Hindi ko ilalat yung luya, parang madami.
Ah, sige kuya.
Hindi pala yung sibuyas.
Wow. So, yan na po. At 8 piraso lang po muna ang ilalagay namin na kidya. Baka po mamaya ay mapaasim. At lalagyan din po namin yan ng paminta. Yan po. At lalagyan ng asin.
Tama na yun.
Paminta.
Kaunting paminta.
Wala pa tayo mo, mapuntan maluyo doon ah.
Mapasa yung sili lang.
Maluluto mo ko eh, marami kayo na ito. Ah, ayun, lagay mo tampo.
Alin po?
Arroz caldo.
Yan. Atin ang imimix. Wow. So, yan po. At templado na ang ating kilawing libraw. Yan. So, atin po muna yung ilalagay sa ref at mamaya po kami kakain.
Titikman natin.
Op.
Para ba ito?
Titikman na daw po.
Hindi pa daw, kulang sa kwan.
Kung anong kulang.
Kulang pa sa ano.
Kulang pa sa sabaw.
Piga.
Ito nang hindi pa nagsasabaw ay. Ang may alat, hindi. May
Ano?
Ang bangos nga rin din ganyan eh.
Ano? Sarap.
Kulang pa sa...
nakakabuhay ng puso.
Yeah. Ano mahal?
Ayos, sarap pulutan.
Masarap. Ay, pulutan naman ikaw eh. Kumakain ka naman ng bayabas.
Yan po, at si tatay naman po ay nagbabalat ng pinya. Hindi po yung pampartner mamaya doon sa ano.
Libraw.
Sa Libraw na kinilaw.
Pulo. Nabili po namin ito tatlo, 100. Sobrang tamis. Tamis. Ito. So, yan po. At kakain na kami. At ayan na po. Yung ating ulam. Yung aming libraw.
Sinugao.
Tapos, ayan si, yan po.
Ano?
Ulam ko din. Tapos, ano tatay? Masarap? Yeah, masarap daw po sabi ni tatay.
Buhay lupang mahirap.
Pinangag.
Wala ka nang may
Kulang kinilaw. Napakasaludo sa apoy. Sarap. Yung mga kunan eh. Subukan si Maloy.
Kain po.
Tangigi yan eh.
Subukan mo si Malo, subukan. Baka kakain.
Ano?
Ano pa yun?
So, yan po. At ako po'y titikim ng ganitong luto.
Dabi.
Tamat yan ng perito.
Yan po, kain tayo.
Kami kasi ba sa puti? Pinakululan.
Sarap nga pala. Nanay.
Ah, ini ang iya ko yung bunso.
Yan, kutsara mo.
Parang gusto ko ito mga sabaw.
Yan, puto ko.
Kaso ang sarap.
Ay, sige.
Kain po. Masarap po pala ang ganito.
Kutsara mo.
Ako eh, hindi pa ako mahilig sa ganito.
Buti ka magkamay at magkutsara ka.
Masarap pala.
Buka mo yung hipon. Pasaya malalaki.
Ano din?
The best.
Ay pala makapanood mo magaling.
Napakasarap.
Sabaw mo yung kanin mo.
Pag iyan, masarap na.
Tatagalin pala yung balat.
Katagalan. Para madala ng magandang balatan.
Mama, ang ulo.
Baka matinik pa.
Wala naman tinik dito, mga promise.
Sabi, kain po.
Hindi, masarap pala.
Masakit ang ulo ko.
Baka matinik ka ha.
Kaya hindi ako makakaya mga ano.
Sabi mo lahat ito, diba? Matamis-tamis pati yan ay sariwa eh. Lalo kung yung pahuli-huli, saka magaganayan siya.
Ayos.
Ay natin hani po.
Tingnan ka.
Tikman mo nanay.
Hindi mapahal.
Yan po naman nanay, luto na sa kawan, luto na sa
Hindi mapahal.
Parang luto talaga na siya, parang hindi siya kinilaw.
suka.
Ang tama, luto nga.
Oo.
Walang sarap.
Wala akong malala sa lansa.
Luto.
May mahal ba kayo masama sa inyo?
Wah. Ulam yan.
Abay, dapat lang ka.
Ano?
Tuturuan ka na sa Mount Carmel kumain ng malaki.
Okay, are you ready?
Are you ready tomorrow? Dapat ay nakikinig kay teacher.
Mama, dito kayo may aircon. Sasabihin ko kay Mama, dito may aircon.
Huwag mag-request doon ng aircon.
Pwede ba ito?
Napapaigin ang aking kain. Uy, na ito ah. Malikaw. Ano?
Hindi ba hinada mo?
Pala di off ni Crulo ko yan. Ba't para siya hindi tumawag kanina?
Kausap po ka ngayon. May impake.
Busy pag-iimpake.
Ay, iba't na siya. Meron bahay na. Ay, mas nasa siyo na.
Magkausap po ka niya madaling araw.
Ang masarap ang mata natin kamo.
Lalamig na yan.